Hello mga kabayan! Musta kayo? Ngayon pala ako nag-upload sa YouTube. Gawa nga nung busy lang. Ito lang, laban lang tayo. Pabalik na rin ako ng Taif. Galing ako ng Jeddah. Naghatid ako kanina madaling araw doon <clears throat> sa Jeddah Airport. Pabalik na rin po ako. Pabalik na ako sa Taif. Maraming salamat nga pala sa lahat ng 91 subscriber ko sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyo. Okay, laban lang tayo upang mabuhay sa mundong ito. Maraming salamat, kabayan. Okay, see you in the next video, mga kabayan. Salamat sa inyo at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Sana lumago pa yung ano natin, yung pag dito sa YouTube, yung ating content. Yung content ko, parang ano to kabayan, yung tawag dito, yung Tour of Saudi Arabia. Salamat sa inyo. See you in the next video.